Sa malawak na bughaw ng karagatan, kung saan ang katahimikan ay minsang nangangahulugang panganib, umiiral ang isang sandata na hindi kailanman sumisigaw, ngunit maririnig sa bawat pagsabog nito, ang RGM-84L Harpoon Block 1. Tahimik, mabilis, tiyak. Isa itong sandatang pandagat na isinilang mula sa malamig na pulso ng Cold War, ngunit hanggang ngayon ay nananatiling simbolo ng takot at respeto sa mga hukbong dagat sa buong mundo. Taong 1960s, sa kasagsagan ng Cold War, naglalaban sa kapangyarihan ang Estados Unidos at ang Unyong Sobyet. Hindi lang ito labanan ng ideolohiya, ito'y tunggalian sa teknolohiya. Sa kalangitan, naglaban ang mga eroplano. Sa kalupaan, nagbantay ang mga sundalo. Ngunit sa dagat may tahimik na kompetisyon, ang pagiging hari ng karagatan. Ang mga barkong pandigma ng Sobyet ay patuloy na lumalawak. Mga bagong klase ng destroyer at cruiser ang inilunsad. Bawat isa ay may kakayahang maglunsad ng anti-ship missiles na kayang burahin ang isang fleet sa loob ng ilang segundo. Ang Amerika noon ay may mga barkong malalakas ngunit kulang sa sariling sandatang kayang lumaban mula sa malayo. Mula rito, isinilang ang ideya, isang smart missile na kayang hanapin, lapitan, at wasakin ang target kahit sa gitna ng unos at kalituhan ng labanan. Ang proyekto ay pinangunahan ng McDonnell Douglas, isang higanteng kumpanyang kilala sa larangan ng aeronautika. At sa loob ng mga lihim na pasilidad, ipinanganak ang unang bersyon ng AGM-84 Harpoon, isang air-launched missile na kayang pumatay ng barko mula sa himpapawid. Ngunit hindi nagtagal, napagtanto ng militar na mas magiging mabisa ito kung mailulunsad din mula sa mga barko, submarino at coastal batteries. Mula rito, ipinanganak ang RGM-84 kung saan ang titik R ay nangangahulugang ship-launched. Ang unang opisyal na pagsubok ng Harpoon ay naganap noong dekada 70. Sa isang lihim na operasyon sa California coast, isang guided missile destroyer ang naglunsad ng unang Harpoon patungo sa isang lumang barkong target. Sa loob ng ilang segundo, lumipad ito sa mababang altitude, halos dumadampi sa ibabaw ng dagat gamit ang sea-skimming flight path na sadyang ginawa upang makaiwas sa radar. At sa dulo ng kanyang biyahe, sumalpok ito sa target na may napakalakas na pagsabog. Ang mga opisyal na naroon ay hindi nakaimik. Tahimik lamang silang nakatingin sa umaasong barko habang unti-unting lumulubog sa dagat. Iyon ang sandaling nagpabago sa doktrina ng pandagat ng Estados Unidos. Ang Harpoon ay hindi lamang missile, ito ay isang game changer. Sa mga sumunod na taon, dumaan ang Harpoon sa iba't ibang pagbabago. Mula sa unang bersyon na may limitadong range, pinahusay ito ng mga siyentipiko at engineer upang umabot ng higit 120 kilometro na may kakayahang lumipad sa anumang kondisyon ng panahon. Ngunit sa paglipas ng panahon, naging malinaw na kailangang iangkop ito sa bagong panahon ng digmaan, isang panahong pinaghaharian na ng satellite guidance, GPS at electronic warfare. Kaya noong unang bahagi ng 2000s, isinilang ang RGM-84L Harpoon Block 2, ang bersyon na magpapabago sa lahat.
Ang RGM-84L Harpoon Block II ay hindi na simpleng missile, isa na itong precision-guided sea dominator. Sa loob ng mahabang katawan nitong metalikong kulay abo ay nakatago ang pinagsamang teknolohiya ng GPS and INS guidance system na nagbibigay dito ng kakayahang makahanap ng target kahit sa gitna ng electronic jamming at radar deception. Kung dati ang Harpoon ay umaasa lamang sa radar seeker upang hanapin ang target, ngayon kaya na nitong sundan ang itinakdang ruta sa GPS, umiwas sa mga isla o baybayin, at umatake mula sa anggulong hindi inaasahan ng kalaban. May haba itong 4.6 metro at timbang na humigit kumulang 700 kilo. Bitbit nito ang isang warhead na 221 kilograms ng high explosive blast, sapat upang butasin ang makapal na hull ng anumang frigate o destroyer. Sa bilis na halos 850 kilometers per hour, ito ay parang dambuhalang pana na walang tunog, dumadampi sa tubig habang papalapit sa biktima. Isang kagandahan ng Harpoon Block II ay ang kanyang katahimikan. Hindi ito umaatake ng diretsahan mula sa kalayuan. Sa halip, dahan-dahan itong dumarating, parang aninong lumalapit mula sa alon. Kapag inilunsad, ginagamit nito ang turbojet engine na gumagawa ng tahimik, ngunit tuloy-tuloy na paghampas ng hangin, pinapanatili ang altitude na mababa, madalas ay mas mababa pa sa 7 metro mula sa ibabaw ng dagat. Sa ganitong taas, halos imposible itong madetect ng radar hanggang sa huli na. Paglapit nito sa target, bigla itong tataas ng bahagya upang ilock ang radar seeker, at sa mismong sandaling iyon, bago pa man makapag-react ang depensa ng barko, sumasabog ito sa ibabaw ng tubig, sinasapol ang sentro ng barko at pinapabagsak ito sa isang iglap. Habang umuunlad ang teknolohiya ng depensa, lalong lumalakas ang pangangailangan sa mga sandatang kayang makalusot sa mga modernong radar at anti-missile systems. Dito lalo namayagpag ang Harpoon Block 2. Kahit pa lumitaw ang mga bagong missiles tulad ng NSM, Naval Strike Missile, at LRASM, Long Range Anti-Ship Missile, nanatiling buhay at epektibo ang Harpoon dahil sa kanyang reliability at adaptability. Ipinakikita ng kasaysayan na ang mga sandatang may mahabang buhay ay hindi basta-basta namamatay, inaangkop sila. At ang Harpoon ay isa sa mga halimbawa nito. Mula sa dekada sa 70 hanggang ngayon, ginagamit pa rin ito ng mahigit 30 bansa sa buong mundo. Bagamat bihirang gamitin sa aktwal na labanan, ang Harpoon ay may mga kwento ng katotohanang nagpapatunay sa lakas nito. Noong 1980s, sa panahon ng Iran-Iraq War, ilang Harpoon missiles ang ginamit ng US Navy upang hadlangan ang mga barkong nagbabanta sa Persian Gulf. Sa bawat pagkakataon, naging malinaw na ito ay isang sandatang hindi dapat binabalewala. Sa Operation Praying Mantis noong 1988, ginamit ng mga barkong Amerikano ang Harpoon laban sa mga Iranian vessels, isang salpok na tumapos sa ilang barko sa loob lamang ng minuto. Ang mga opisyal ng Iran ay nagsabing, hindi namin alam kung saan nanggaling iyon, at marahil iyon ang tunay na kalikasan ng Harpoon, ang sandatang dumadating bago pa mapansin ng kalaban.
Sa kasalukuyan, ginagamit pa rin ang RGM-84L Harpoon Block II ng mga pangunahing puwersang pandagat, US Navy, Japan Maritime Self-Defense Force, South Korea, Taiwan, India, at maging ng Australia. At kamakailan, maging ang Philippine Navy ay nag-anunsyo ng interes sa Harpoon bilang bahagi ng kanilang modernization program. Sa isang bansang napapalibutan ng dagat, ang pagkakaroon ng ganitong klase ng sandata ay hindi lamang kapangyarihan. Ito ay kalayaan sa pandagat. Sa mata ng isang marinero, ang Harpoon ay higit pa sa isang missile. Ito ay representasyon ng pagtitiyaga, katumpakan at pagbabago. Ito ay patunay na sa digmaan, hindi laging ang pinakamalaki ang panalo. Minsan, ito'y ang pinakamatalino. Kung tutuusin, ang pangalan nitong Harpoon ay mula sa sandatang ginagamit ng mga manghuhuli ng balyena, isang mahabang sibat na tumatagos sa karagatan upang sapulin ang dambuhala. Sa makabagong panahon, ang Harpoon missile ay ganun din, isang sibat na naglalakbay sa pagitan ng mga alon, hinahanap ang dambuhalang barko upang durugin ito mula sa loob. Kapag sinabing Block 2, hindi iyon simpleng badge lang sa pangalan. Ito ay resulta ng dekada ng pagbabago, mga bagong computer, mga modernong antena, at isang bagong pananaw sa kung paano dapat maghanap at umatake ang isang missile. Ang pinakamahalagang pagbabago, at ang dahilan kung bakit nagbago ang Harpoon mula sa isang open ocean weapon tungo sa isang adaptibong littoral fighter, ay ang pagsasama ng GPS-Assisted Inertial Navigation, GPS-INS, at mas maunlad na software na hango mula sa mga proyekto gaya ng JDAM at SLAM-AR. Ito ang nagbigay sa Block 2 ng kakayahang magplano ng ruta, mag-iwas sa mga hadlang, at magtanggal ng mga blind spot na dating dahilan ng pagkabigo ng mga lumang anti-ship missiles. Sa pisikal na anyo, ang RGM-84L ay dinisenyo para sa ship-launched configuration. May booster na nagtutulak sa kanya palabas ng vertical launcher cell at pagkatapos ay pumapailanlang gamit ang turbojet. Ang flight profile nito ay madalas sea skimming, mababa at malapit sa tubig upang maging mahirap makita ng radar hanggang sa huli. Sa terminal phase, gumagamit ito ng active radar homing para i-lock ang target. Ang kombinasyon ng GPS-INS at radar terminal seeker ang nagbibigay daan para sa mas matatas na pagkuha ng target, lalo na sa mga baybaying dagat, kung saan maraming mga anino, isla at radar clutter. Ang taktika sa paggamit ng Harpoon Block 2 ay parang orchestration. Maraming instrumento, isang konduktor. Hindi sapat na maglunsad lang ng isang missile. Sa modernong digmaan sa dagat, ginagamit ang networked targeting, impormasyon mula sa satellites, P-8 Poseidon or P-3 Orion Maritime Patrol Aircraft, heliborne radar, lamps, surface search radars ng ibang barko, at ngayon nga'y drones. Lahat ay bumubuo ng iisang larawan ng sitwasyon. Kapag may target, isang command node ang magbibigay ng fire control solution, saan ilulunsad, anong heading, anong profile ng flight, at kung kailan mag-switch sa terminal seeker. Salvo launching, sabay-sabay na paglusok ng maraming missile para muling baguhin ang kapasidad ng depensa ng kalaban, sapagkat ang mga CIWS at surface-to-air missiles ay may limitadong pagdepensa sa dami. Coordinated attack mula sa iba't ibang azimuth, isang missile mula sa harapan, isa mula sa gilid, para i-overwhelm ang electronic support measures at pilitin ang target na mag-expose ng kahinaan.
Use of decoys and deception. Pagpapakawala ng fake targets, chaff, corner reflectors, upang lituhin ang seeker ng kalaban habang ang Harpoon ay lumalapit sa isang alternatibong vector. Kung may sandata, may kontrasandata. May iba't ibang paraan para pigilan ang Harpoon: electronic jamming, chaff, soft kill decoys, at hard kill systems katulad ng Phalanx CIWS at mga surface-to-air missiles gaya ng RIM 6660 standard. Ngunit ang kahirapan sa pagdepensa ay nasa kombinasyon. Ang Harpoon Block II ay mas matibay laban sa electronic countermeasures dahil sa GPS INS na nagbibigay backup kung majam ang radar homing. Maaari ring mag-follow sa pre-planned route hanggang sa puntong malapit na siya at saka maghanap gamit ang seeker. Praktika naman, kahit magaling ang CIWS sa pagputok ng mga maliliit na missile, hindi ito perpekto. Ang tagumpay ng interception ay nakadepende sa oras ng detection, ang bilis at numero ng incoming missiles at ang kalidad ng sensor data. Maraming mga pag-aaral ang nagpapakita na ang saturating salvos at paggamit ng deception ay epektibong paraan para mabypass ang ilan sa mga depensang ito. Ang Harpoon ay hindi lamang eksperimento. Ito ay ginamit sa totoong labanan at may mga sandaling nagsalamin ng kanyang bisa. Noong 1980s, ang Harpoon ay lumahok sa iba't ibang engkwentro sa Persian Gulf at Mediterranean, kabilang ang mga aksyon na bahagi ng Tanker War at sa Operation Praying Mantis, kung saan ang pagapak ng surface and air-launched harpoons ay nagdala ng matinding pinsala sa ilang Iranian surface units. Ang mga aral mula sa mga labang ito, kahit pa ito ikihiwa-hiwalay, ay malinaw. Ang mabilis na integrasyon ng intelligence, surveillance at reconnaissance, ISR, assets at ang kakayahang magsagawa ng mabilis na desisyon ay susi sa pagkamit ng tagumpay. Hindi sapat ang pagkakaroon ng missile lang, kailangan din ng supply chain, launcher integration sa mga barko, regular na maintenance, pagpapalit ng aging components, at training ng mga crew. Ang US Navy at yung mga partner nation ay naglaan ng kontrata para sa produksyon ng Block 2 para mapanatili ang reserba ng missiles at suportahan ang Allied navies. Ang resulta, sa kabila ng pag-usbong ng bagong anti-ship missile sa merkado, ang Harpoon family ay patuloy na nananatili sa inventory ng marami dahil madali itong i-integrate sa umiiral na fleet architecture at dahil proven ang track record nito sa training at combat. Ang pagkakaroon ng anti-ship missiles tulad ng Harpoon ay hindi technical lang, ito ay politika. Bawat desisyon na ilagay ang Harpoon sa isang navy ay may kasamang diplomatikong pahiwatig. Ito, hindi senyas ng pag-asa, pagtakip o pag-aalboroto depende sa konteksto. Wikipedia, sa moral na panig, tanong ng marami. Paano siguraduhin hindi magamit ang mataas na lethality ng mga sandatang ito sa mga sitwasyong magdudulot ng hindi kailangang escalation? Ang sagot ay hindi laging teknikal. Ito'y may kinalaman sa rules of engagement, chain of command, at civilian oversight. Ang Harpoon Block 2 ay hindi banal. Ito'y mekanika na nilikha ng tao para sa layunin ng kontrol sa dagat. Sa isa't isang kamay, ito'y proteksyon. Sa kabilang kamay, maaring maging instrumento ng pagkawasak.
Ang paraan ng paggamit nito, ang kontekstong politikal, at ang pagkaingatan ng mga commander ang magpapasya kung ito ay magpapanatili ng kapayapaan o magpapalubha ng digmaan. Sa susunod na bahagi, Part 3, susubukan nating lumangoy sa mga pinakamahirap na tanong. Paano talaga hinaharap ng modernong Navy ang hamon ng anti-ship missiles? Paano nakikipagsabwatan ang mga bagong teknolohiya, drones, satellites, networked sensors, upang gawing mas matalas ang isang harpoon salvo? At sa huli, pag-uusapan natin ang mga potensyal na hinaharap, ang pag-angkat ng harpoon sa mga bagong anyo, ang kanyang papel sa mga renascent regional tensions, at ang mga leksyon na dapat tandaan bago ilunsad ang sinumang missile sa karagatan.